Yan guys yung ano. Titrip pa, pa nagtitripping kami dito sa may Quezon Province. Kalimutan ko na yung lugar na ere. Malapit siya sa dagat. Ano na. Lapit na sa dagat.
May pinagdalang payaw. Payaw.
Pag high tide na high tide po, naabot yan.
Naakyat yung dagat, dagat dito pagka nabagyo.
Po.
Naahon ang tubig.
Pag high tide na high tide po, yung talagang month ng, sa isang taon, di ba, may malaki talaga na high tide.
Oo.
Naabot po hanggang dito.
Ang tubig. Hmm.
Parang month of May ata yun.
Ah, hindi siya ano, hindi siya mabato.
Doon sa part na yun, doon sa malayo-layo na. Pero dito hindi na.
Oo. Ah, hindi.
Ay, hindi.
Puro buhangin lang talaga siya, no?
Oh, dito lang. Pero pag doon sa unahan na, mabato na siya.
Ah, mabato na. Pero ibig sabihin, naglulutay din siya.
Opo, nag Opo.
Lumalabas ng bato. Nagkuhunas tawag nila.
Opo.
Ah, okay.
Naghibas sa amin.
Oo. Hunas sa amin sa Bisaya.
Ah, Bisaya. Sa Bisaya po pala kayo.
Oo, Aklan, sa may Boracay kami.
Ah, okay.
Dito lang kami nakatira sa Tagaytay.
Kalilo. Taga dyan po yung aking tiyahin.
Sa?
Sa Macalelon.
Kalilon?
Yun pong may kakambal na ahas. Kung naririnig nyo sa nabalita sa in, naririnig nyo yun.
Hmm? Oo.
O, tiyahin ko po yun yung may kakambal na ahas na nagagamot.
Hmm.
Search nyo sa YouTube. Nasa YouTube yun.
Anong pangalan niya?
Ah, lalabas po yun. Macalelon, Quezon, babaeng may kakambal na ahas. I-search mo.
Macalelon, Quezon.
Mm.
Ah, ganda dito. Maganda din yung ano niya, buhangin.
Mm, ganda.
Macalelon, Quezon. Ah, yan ang pangalan ng kids niya. Mainit na rin dito, no?
Po?
Mainit.
Mm. Pag pag amihan dito ang hangin, malam, ano siya? Maganda.
Malamig.
Mm.
Singo ng init, oh.
Mm, sige ang
Parang ganyan din sa amin.
sa ano po?
Buruanga, Aklan.
Ah, sa Aklan.
Tabi kami ng Boracay. Sa Boracay, sa kabila lang.
Ah, ay dito po yun. Ay, parang may shortcut dito yun. Boracay.
Puntang Boracay. Ah.
Opo. San Andres.
Ah, mayroong ano, may sakyan na barko.
Oo po. Oo, na Roro.
Roro.
Tapos dadaan ng ano ah.
Roro.
Papuntang Albay na yan dyan.
Oh, makarating na kami ng Albay. Nagpunta kami ng ano.
O yan dyan, shortcut yan.
Pagpunta namin ng Masbate.
May shortcut yan. Kaso ay by schedule ang sa ano ah.
Ah, ang sasakyan. Ang,
Opo, kasi usually kasi nagla-land travel yung gawin.
hmm.
From Manila to ano eh, to CamSur, Camarines Norte.
CamSur, oo.
Oo.
Mm.
Ito sir, area na to ang best spot sa Mulanay na maganda ang beach front.
Ito?
Ito pong area na to pag ganun.
Yun yung sinasabi mo. Sabi mo,
Ah, mamaya po titingnan natin. Dadaanan na rin natin eh.
sa'yo mas maganda yun.
Ah, kumpara sa taste nyo. <laughs> Depende sa taste nyo eh.
Oo.
<laughs> Kasi iba-iba ang taste eh, di ba?
Mm.
<laughs> Opo, nandito po yung mohon.
Hanggang saan yan? Dito?
Alam ko may mohon dito.
one six per square pala.
Ayun po. Mm.
Ah, ito.
Mm. Tapos doon.
Tapos,
Nahukay niya nilagyan
doon.
Opo.
ng bato.
Ah, ito pala.
Opo, ito po yun. May, may tabas. Pag ganun.
Kasi malinis.
Ah, pag ano.
Mm. Hanggang tumawid sa kabilang kalsada.
Parang tabingot, ano. Tabingi pala, ano.
Gumanon po. Oh.
Pag ganon.
Mm.
Tabingi, oo.
Ay, wala pa dito, maiksi doon.
Hindi, pareho lang po.
Parehas
Pantay lang na yun, pero
Tagilid lang.
lang, pero ano siya.
pa-slant siyang ganun.
Pahilig.
Ah, pahilig.
Pahilist.
Hmm, pahilig.
Pero tuwid.
Hmm.
Drone to. Wala namang N P A dito.
Wala naman.
Mga ilan lang.
Hindi ko masabi kasi alam mo naman, ako for me ha, ang N P A, usually bibihira naman yung sa bundok yung talagang yun yung mga may hawak na ganun.
Ano. Oo.
Pero karamihan nasa Maynila.
Uh,
Mga educated na ang
Oo.
dito wala na.
mga sumurrender na po.
Wala na.
Dito po sa part ng mula na at San Francisco, wala.
Oo.
Pero pag part ng Bicol, pag ano, kasi siyempre malawak ang population ng Bicol, hindi mawawala dyan.
Hmm.
Dito kasi hindi na, ano eh, kumbaga, nararating na ng internet.
Ay, pagbuksan mo yan, Genie.
Ha?
Pag binuksan mo yan, Genie.
Ang genie. Ihi.
Ay, paano yun pala yan, oh? May wire.
Ihi yan.
<laughs>
Paano yan? Ang baba.
Eh, pwede naman po ipataas yan, i-request lang yan.
Sa gitna, ano.
Lalagyan ng poste, ipataas.
Nasa gitna siya ng property.
Pwede po yan i-request pataas kasi mababa yun nandun eh.
Baba nga.
Hmm.
Yung poste niya ang baba.
Pinagbandarahan. Mount Pinagbanderahan pala yun. Ano yun?
Bandera.
Pinagbanderahan. Haba-haba ng pangalan.
Pinagbanderahan. Doon nagbandera.
Oh?
Nagbandera.
Na?
Ng ano.
Bakit doon pa sa ano, napakalayo?
Ng flag.
Baka nung naglalabanan.
Ano? Nagbandera sila ng flag doon. Kasi nanalo sila. Parang gano'n.
Ah, bakit doon pa sa pagkalayo-layuan?
<laughs> Pinagbanderahan.
Sinugod sila ng mga ano, Amerikano.
Baka maraming tao nung panahon na yun doon. Tingunan na.
Sa susunod na may intersection kaliwa. Highway din.
Di ba? Highway ba to?
Tapos kaliwa.
Highway ba ito dinadaan natin?
Oo.
Kupal, ang mga hataw pa sana.
Highway na yan.
Bata.
Talaga mga bata.
Yung isa tinuktok. Ganito yun, no?
Nakikita ako ah.
Apa.
Pwede pala yung dual.
Hmm.
Saan yan, Nay? Ba't dalawa?
Cellphone niya.
Dati na yan.
Yung cellphone niya pwede. Yung, yung kay Limer na sinira niya. Ganun din. Dual din.
Anong tawag dun? Dual.
Dual cam.
Diba ka?
Pwede yun.
Dual ka?
Hmm. Pwede sa ibang cellphone.
No.
Baka meron ako nun. Lang alam.
Makapaghanap nga rin.
Sa ibang cellphone may ganun.
Ganito na ito. Tagal na itong ganito.
Video, no? Video.
Video, dual cam siya. Bukas parehas ng ano.
Search natin. Camera settings.
Pero nung binili ko to, wala namang sinabing ganun.
Oo nga.
Nasa camera yun. Yung cellphone yun.
Di sinabi na sa akin to, duwa kami, ma. Habang nagbablog kayo, tapos ano,
Tignan na.
Ah, di ba yung mga nagba-vlog?
Oo
eh, meron kayong
Ganyan.
nga, kaya pala.
kamera.
Kaya nandun yung mukha niya, nandun din yung ano. Hindi niya na para i-edit yun, yan na yun.
Mm-mm. Tingnan nga natin.
Yung kay Limer, sinira niya eh.
Samsung dual camera.
Sobrang tibay na cellphone, nasira pa sa kanya. Grabe. Mahal-mahal ang bili ko dun.
sixteen yata yun, ano.
Oo.
Hindi ng mga bata.
Binigay ko sa kanya. Wala, sira. Hinataw niya siguro yun sa galit niya sa jowa niya.
Parang di tayo dumaan dito kanina. Para pagkatapos ng bituka na yun, eh, ano na, nabasa na.
Ko alam. Lapit na ba tayo?
Malayo pa. Mga wala pa sa kalahati.
Hmm.
Wala akong dual ka.
Break na yun sila.
Break na?
Oo.
Buti naman.
Charan!
Galing! Break meron dyan!
Sabi ko sa'yo eh.
Video sa akin. Ayan, ang ganda. May sirena.
Tignan niyo yun, pakita niyo yung lalim na gano'n, oh. Ano, oh.
Para maano yung mga ano.
Yun. Simula nun, ano, yun na.
Ano yung may ano, may port pala dyan.
Ang ginawa nila, niligyan na nila ng rebulto dyan, ng sirena.
Hmm. Alaala na, na nakuha, nakuha siya.
Alaala na nakuha nila.
Totoo, ano? Parang totoo ba?
Ganon.
Oo.
Totoo kaya yun?
Ano ah, parang totoong kwento ah.
Oh, kwento yun. Kwento yan dito. Kahit tanungin mo lahat.
Parang yung ano, yung na snake.
Ibig sabihin, may sire- meron talaga sirena?
Oo nga.
May sirena sila nakuha.
Uy, may tulay doon, oh. Ano yun?
Port.
Hindi, ibig sabihin, may sirena talaga.
Ay.
Meron yan sigurado.
Kung totoo na bubuhay talaga sirena? Alam ko, kwento lang yan.
Meron.
Sabi daw ganon.
Eh, meron. Oh, sabing ganun.
Kasi, ba't sila magagawa ng rebulto, ano?
Kaliwa. Ah, may port dito, oh.
Mm.
Hmm.
Atimonan Port.
Yun ang kwento niyan.
Hindi naman basta-basta gagawa ng rebulto ng sirena dyan.
Passenger yan, no?
Babahain daw to. Buong ano to.
Passenger nga.
Sana dito?
Hindi sila, hindi sila pakabalan.
Kaliwa.
Di ba?
Port nga, Atimonan, no? Isa-isa lang, pa isa-isa lang.
Ah, ito, paakyat tayo.
Port of Atimonan. fifty-three lang ang diesel dito.
Hindi niyo ako pinakawalan, babahain ko tong buong Atimonan, sabi niya.
Sabi, ano?
Yeah.
Talaga?
Pinakawalan nila. Sa naging kasunduan, yun nga, lalagyan nga siya ng, lagyan nga siya ng rebulto dyan.
Ang galing nila. Nagawa ng rebulto ah.
Parang pinakaalaala na nagpunta, napunta siya dyan.
Alaala.
Bakit tayo sa
Yun yun.
Tapos si
Nahuli siya?
Nahuli siya ng mga mangingisda.
nagkataon may malaking bato, no?
Ang isda?
Hmm. Yun ang kwento niyan.
Tatagalog siya.
<laughs>
Oh, tiga Pilipinas siya eh.
Ang galing ah.
Buti marunong magsalita.
Hindi, maru- marunong siguro mag ano.
Magsalita.
Siguro naririnig nila.
May kapangyarihan sila na ganun.
Hmm. Adapt na.
Meron silang mga kapangyarihan na ganong klase. Nakakagaya sila ng ano. Di ba kumakanta nga yan? Di ba sa mga palabas?
Oo nga.
Kumakanta sila, tapos inaakit ka nila para maano ka, mapunta ka doon.
Umaawit sila.
Meron nga daw dyan ano eh. Nakita ko nila, napakalaking isda.
Continue on Asian Highway twenty-six for eleven kilometers.
Napakalaking isda, sobrang laki. Biglang tumalon sa ibabaw ng ano nila, bangka.
Oh?
Hmm. Muntik na talagang matamaan daw yung bangka nila nung pinakabuntot. Tapos biglang nawala.
Hmm.
Oo, ang tulin daw, biglang biglang nawala. Ang tulin nila, ang laki-laki nun, parang naging matulin yun.
Parang hinampas ng buntot, ano?
Oo, boom! Biglang nawala raw yung isda na malaki. Yung mga kwento nila, oo.
Yung sumisid. Sumisid na napakabilis.
Mga kwento ng mga tiga dito.
May mga kababalaghan sila, no?
Hmm. Mga, yun naman ang mga kwento ng kababalaghan, yung mga tungkol lang sa ganun. Eh, syempre siguro naranasan nga nila talaga nila.
Oh, yung mga kanununuan nila.
Hmm.
Oh, hindi naman siya makukwento kung di naranasan, ano?
Hmm.
At saka yung mga matatanda nung araw.
Noon, nung unang panahon, ngayon wala na masyadong ganyan.
Hmm.
Wala na eh.
Matanda nung araw, ayun ang kwento sa kanila. Siyempre, natatandaan din nila yun. Naa-adapt ng mga anak hanggang sa mga apo na.
No, kasi noon, wala namang ano, cellphone eh, kwento-kwento lang eh.
Hmm.
Pasa-pasa.
Hindi natin nakita kanina kasi tayo ay
Hindi, may puno.
May ano, may puno pala doon.
may puno at saka tayo ay pa, ano, papunta
Naharangan ng puno.
Kaya sabi ko bakit wala eh.
doon. Eh pala, dito pa sa kaliwa.
Nalampasan na siya.
Mm.
Hindi mo pa napansin.
Makikita mo lang siya pagpabalik.
Pabalik, oo.
Kasi malinis yung daan.
Tama ba yung daan natin?
Oh.
Tinutukan nga ng ilaw eh, no?
Hmm, kaso na ano ah, naharangan na ng dahon ng kakwate.
Hinarangan ng dahon. Bago lang yung dahon ng kakawate.
Bago lang. Sabihin sa gabi, kita siya.
Mm.
Kita.
Para ka makikita siya sa'yo.
Inilawan. Parang love na love nila yung sirena na yun ah.
Hmm.
Inalagaan.
Meron pa yan dito yung malaking ano, malaking statue, tapos may nakasulat nga na ano, walang tamad sa Quezon.
Babahain ba naman? <laughs>
Yung banda yun, saan banda lo eh?
Ang ganda pa ng pwesto niya.
Lucena yata yun.
Ang ganda ng upo niya doon sa malaking bato.
Ay, ganda ng pwesto ng bato.
Oo, no?
Ganda, no?
Ang ganda ng bato, ano?
Ang ganda ng bato.
Hindi natutumba.
Ang laki.
Ganun talaga yung tsura niya.
Hindi talagang batong ano yun, batong
Hello guys, welcome to my life.
Atimonan.
Ano itong ginagawa to? Ang laki oh. Special. Oh. Laki.
Dati yung mundo ko.
Atimonan, Mauban Road. Okay. Biniyak nila ang bundok oh.
Hmm?
Hindi ako lang.
Oo.
Oo.
No?
Oh. Oh. Ang laki.
Kita dyan sa mapa.
Oh, ayan oh. Tingnan mo. Biniyak.
Ano?
Hmm.
Kaya,
Laki no.
Ang laki.
Ano mo niya?
Ah.
Kinuwari siguro eh. Kinuwari.
Oo, kinuwari nila.
Baka naman bundok na lupa lang, hindi ba?
Yan oh. Bato yan oh. Ayan oh.
Ah, ito, matindi oh.
Ano yan? Bato ba yan?
Ito pa sa kabila, oh.
Taas rock.
Ito pa sa kabila, oh.
Saka malalaglag na yung poste ng N G C P.
Natin.
Walang tataon.
Malapit na tayo sa bundok. Malapit na tayo sa
Binuksan mo. Ah, binuksan.
Excuse me, boss, you have a text message.
Saan ba yung merong ano?
Yung nasa
Merong magnetic ano?
Excuse me, boss. You have a text message.
Magnetic hill. Anong lugar yung mag may magnetic hill? Magnetic hill? Yung, kahit, yung kahit pataas eh pababa. Ay, kahit pataas eh uma umaandar yung sasakyan.
Excuse me, boss. You have a text message.
Kaso maagos yung tubig. Pataas.
Oo.
Patras.
Pero, yun daw ay ano talaga, pababa raw talaga yun. Pababa raw talaga.
Pero sa paningin mo, pataas.
Paningin mo pataas.
Hindi ko alam.
Sa ano yata yun?
<laughs> Pero naririnig ko yun eh.
Meron sa dito sa Pilipinas.
Meron nga.
Doon nga disgrasya yung mga ano eh. Polytechnic yata yun na ano, estudyante. Hindi marunong sa ano,
Sa pangit yun eh.
hindi marunong sa bundok mag ano, mag-drive yung bus.